Kini-question ng Smartmatic ang desisyon ng Comelec na i-disqualify na sila sa procurement para sa mga susunod na halalan. Pero giit ng ahensya, sira na kasi ang kredibilidad ng kumpanya. Magbabalita si Mon Gualvez.
Sabay sa paggunita ng birthday ni Gat Andres Bonifacio kahapon, nagpunit at nanunog ng papel ang grupo ni dating D I C T Undersecretary Eliseo Rio Junior sa harap ng Comelec office sa Maynila. Pero hindi yan sedula, kundi mga sample ballot. Masaya naman daw sila sa pagkakadisqualify ng Smartmatic bilang service provider. Pero hindi raw naging basihan ang petisyon nila.
Yung uh, pinagbasehan nila ay matagal ng eleksyon, issue, no? twenty sixteen pa. Hindi nila tinignan mabuti yung mga irregularidad nitong twenty twenty-two election, Mayo nuwebe, no? So yun ang aming uh, kulang pa.
Sa naunang lumabas na resolusyon mula sa Comelec, nabunyag umanong nagtatag ng foreign shell company si former Comelec Chairman Andres Bautista na siyang pinaglagakan ng mga perang sinuhol umano sa kanya ng Smartmatic para sila ang piliing mag-supply ulit ng vote counting machines noong twenty sixteen elections. Bagaman hindi pa naman napapatunayan, iginiit ng Comelec na naging malaking dagok sa integridad ng halalan ang isyu kay Bautista at sa Smartmatic.
There's no issue as to the accuracy of the results. Kaya lamang, napakadami pong issues. And the Comelec cannot close our eyes, its eyes, to the reality that there are several issues pertaining to the integrity and credibility of the very of this company.
Sang-ayon din ng iba pang Comelec commissioners. Hindi rin daw kasi dapat natatali ang komisyon sa iisang service provider lamang.
Comelec cannot afford to use a system that will bring doubt into the results of the election.
five one one ang naging boto ng Comelec sa disqualification ng Smartmatic. Lima ang pumabor habang tig-isa naman ang hindi sang-ayon at nasa official business kaya't hindi nakaboto. Sa record ng Comelec, ito ang lumalabas na kauna-unahang na-disqualify na service provider mula na magkaroon ng automated election sa bansa. Bagay na sa loob ng labinlimang taon o nakalipas na limang halalan, tanging Smartmatic lamang ang naging kapartner ng ahensya. Dismayado ang Smartmatic sa anilay surprise disqualification. Sa naunang en banc decision kasi, inaffirm pa ng Comelec ang integridad ng twenty twenty-two elections. Pero nakakagulat daw na nagdesisyon pa itong i-disqualify ang Smartmatic sa grounds na hindi naman kasama sa reklamo laban sa kanila kaya hindi rin nila masasagot. Giit naman ni Comelec Chairman George Garcia, marami na talagang petisyon laban sa Smartmatic. Lahat naman daw ito, binigyan sila ng pagkakataong makasagot.
Rio et al. Petition is not only a single petition. There are other documents Doon. So, ibig sabihin, kung pinasagot ka dito, malamang-lamang pinasagot ka rin doon. Kung hindi ka sumagot doon, ay it's your call. Bakit ka hindi sumagot doon? Ang importante, you were notified.
Pero sa panibagong statement ng Smartmatic, iginiit nilang hindi sila kailanman na-inform na makakasama sa mga alegasyon sa Smartmatic ang U S case laban kay former Comelec Chairman Bautista. At hindi rin sila nabigyan ng pagkakataong sagutin ito. Sa separate opinion din ni Commissioner Aimee Ferolino, unanimous naman daw ang ginawang pag-aproba ng ahensya sa kredibilidad ng eleksyon noong twenty twenty-two. Bukod dyan, nakasaad din daw sa Uniform Guidelines on Blacklisting na pwede lamang pagbawalan sa procurement process ang isang bidder na may prima facie o walang kaduda-dudang ebidensya ng anomalya. Pero ayon kay Garcia, kung tutuusin, pwede raw agad madisqualify ang Comelec gamit ang kanilang administrative function. Kasabay niyan, inotorisa na ng Comelec ang recount ng ilang piling balota na ginamit noong twenty twenty-two elections. Yan naman daw ay para masettle na ang mga akusasyon ni dating D I C T Acting Secretary Eliseo Rio Junior na nagkaroon ng discrepancy sa mga boto. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.